Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga ka-person. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ba yung mga tips na maibibigay ko sa'yo para maiwasang maging people pleaser. Ano nga ba yung people pleaser? Ito yung mga taong nahihirapang tumanggi kapag hiningian sila ng pabor ng ibang tao dahil iniisip nila na baka may masamang masabi sa kanila kapag tumanggi sila. Ito rin yung mga taong gusto nila na napapasaya yung ibang tao, kaya palagi silang available para sa ibang tao, lagi silang nagbibigay ng pabor sa ibang tao, kahit hindi naman dapat o kahit labag sa kalooban nila. Isa ka ba sa mga ganong klase ng tao? Kung isa ka man, para sa'yo ang video na ito. Okay, simulan na natin. Isa sa mga tip para maiwasan maging people pleaser, lagi mong isipin yung worth mo, yung halaga mo. Bilang tao, syempre, mahalaga ka. Ayaw mo naman sigurong abusuhin ka na lang ng ibang tao, di ba? Or abusuhin yung kabaitan mo. Di ka naman siguro papayag na kapag nangangailangan yung ibang tao, ikaw kagad yung lalapitan. Ikaw kagad yung hihingian ng pabor kahit napapagod ka na. Ayaw mo naman siguro nun, di ba? Minsan kasi kapag ikaw palagi yung hinahanap ng ibang tao, kapag ikaw palagi yung kailangan nila, akala mo nagiging mahalaga ka para sa kanila. Pero kabaliktaran nun yung nangyayari. Dahil ang nangyayari niyan, nawawalan ka ng halaga sa kanila. Dahil iniisip nila na nandyan ka naman, hindi ka naman tumatanggi. Kapag nangailangan sila, panigurado, mabibigyan mo sila ng pabor. Minsan kasi hindi na nila naiisip kung busy ka ba or hindi na nila naiisip kung nahihirapan ka na. Pero di ko naman sinasabi dito na maging madamot ka. Ang pinupunto ko lang ay yung huwag kang magpapaabuso sa iba. Magbigay ka lang ng pabor kung kinakailangan or magbigay ka lang ng pabor kung sa tingin mo na hindi naman maaabala yung oras mo. Next tip para maiwasang maging people pleaser, huwag kang masyadong ma-excite sa compliment ng ibang tao. May mga pagkakataon kasi na kapag napapasaya natin yung ibang tao, napapangiti sila sa atin, napapatalon sila sa tuwa. Masaya kapag nakikita natin silang ganun, di ba? Pero kung sa kabila nun tayo naman yung mahihirapan, edi dapat hindi tayo natutuwa sa mga ganun. Minsan lumalaki rin kasi yung tenga natin kapag nakakarinig tayo ng ang bait mo talaga, the best ka talaga, maaasahan ka talaga, ikaw lang talaga yung nalalapitan ko ng ganito. Minsan natutuwa tayo sa mga ganyan. Pero uulitin ko, kung tayo naman yung nahihirapan talaga, hindi dapat tayo natutuwa sa mga ganong compliment. Halimbawa, nagpautang ka sa ibang tao kasi sa tingin mo hindi mo pa naman kailangan yung pera na yon. Eh dumating yung time na kailangan mo na or kailangan na ng pamilya mo. Payag ka ba na yung sukli lang sa'yo, ang gwapo mo, ang ganda mo, ang bait mo, the best ka talaga, maaasahan ka talaga? Payag ka bang ganun? Wala, iiyak ka na lang. Uto-uto ka eh. Tandaan mo, huwag kang magpapauto sa compliment ng ibang tao kung ikaw naman yung nahihirapan. Minsan kasi, yung oo ka lang ng oo sa ibang tao, hindi rin nakakatulong yan. Parang tinuturuan mo pa nga maging tamad yung ibang tao kung ganun. Tutulong ka, pero ikaw yung lugi.
Kung tutulong ka man, wala mang kapalit, pero dapat yung walang mawawala sa'yo. Walang masasayang sa'yo. Next tip para maiwasang maging people pleaser, huwag magpapaapekto sa sasabihin sa'yo ng ibang tao kung sakaling tanggihan mo siya. Nanghingi ng pabor yung isang tao sa'yo, tumanggi ka, eh nagalit. Dapat mong ma-realize dito na hindi mo dapat bigyan ng pabor yung taong yan. Kasi ibig sabihin nito, hindi ka niya pinapahalagahan. Siya na nga lang yung nakikisuyo eh. Siya na nga lang yung nanghihingi ng pabor, tapos siya pa yung may karapatang magalit. Eh di ang kapal naman ng mukha niya.
Ops, tama na. Masama nakikipag-away.
Kasi nangyayari talaga yan. Yung bigay ka ng bigay ng value sa kanya. Pero dumating yung time na wala ka nang maibigay kaya tumanggi ka. At ngayon, ikaw na yung masama. Ang sakit naman nun.
Sa bawat saglit, handang masaktan kahit di mo.
Next tip para maiwasang maging people pleaser, eto malamang gasgas na to. Kahit kanino ka magtanong, eto talaga yung ibibigay sa'yo. Learn to say no. Kung ikaw yung taong oo lang ng oo, dapat paunti-unti, practicein mo tumanggi sa ibang tao. Maliit man o malaki yung pabor na hinihingi nila sa'yo. At dapat wala ka nang pakialam kung ano yung maging reaksyon nila. Kasi sa ganyang paraan, maiiwasan mong maging people pleaser. Mas mabibigyan mo rin ng halaga yung sarili mo. Kasi mas makakapag-focus ka na sa mga responsibility mo. Wala ka nang iisiping responsibilidad na responsibilidad naman dapat ng iba. Mas makakakilos ka ng maayos, mas makakahinga ka ng maluwag. In short, meron kang peace of mind. Next tip para maiwasang maging people pleaser, isipin ang mga priority sa buhay. Ano ba yung mga priority mo sa buhay? Yung trabaho mo, yung business mo, yung oras mo, yung family mo. Alangan namang unahin mo pang makipag-inuman sa barkada mo kasi nahihiya kang tumanggi sa kanila. Samantalang may pinapagatas kang anak. Alak muna bago gatas? Ano yun, papainumin mo ng emperador yung anak mo? O kung sa trabaho naman, pare-pareho lang kayo nagtatrabaho. Pinasahan ka ng trabaho ng katrabaho mo. Pero dahil ayaw mong malungkot siya, tinanggap mo naman, hindi ka tumanggi. E di ikaw tuloy yung nahihirapan. Halimbawa lang yung mga yun, pero sana wag na mangyari sa'yo yan. Kaya lagi nating unahin yung mga priority natin. Mag-focus muna tayo sa mga responsibility natin sa buhay bago yung ibang tao. Para kapag nakatulong tayo sa ibang tao, mas makakahinga tayo ng maluwag, nang walang sama ng loob. Next tip para maiwasang maging people pleaser, tingnan kung gaano kadalas humingi ng pabor sa iyo yung ibang tao. Kapag napapadalas yata yung paghingi ng pabor sa iyo ng ibang tao, aba, dapat magtaka ka na. Baka inaabuso ka na niyan. Dapat tingnan mo rin yan. Baka nagiging people pleaser ka na, dapat ka nang mag-ingat. Iniisip mo siguro na kasi magaling ka, Kasi maaasahan ka. Kasi ikaw lang yung taong kayang gumawa ng ganyan. Kaya ikaw kagad yung naiisip nila. Babalik na naman tayo sa mga sinabi ko kanina. Huwag kang magpapa-apekto sa compliment ng ibang tao. Dahil madalas yung inaakala mong compliment sa'yo, pang-aabuso naman pala. Yun yung mga bagay na dapat mong gawin para maiwasan maging people pleaser.